Hi class, it's me again, Ser Da. Welcome to my informative vlog. Ano ang pagkakaiba ng single solid yellow line at double solid yellow line? Kapag ikaw ay isang driver at nakita mo na merong single solid line sa kalsada, ibig sabihin nito, bawal mag-overtake. At kapag double solid yellow line naman ang nakita mo, ibig sabihin, bawal mag-overtake at bawal din tumawid. Para mas madali mong matandaan, kapag isang guhit, ibig sabihin, isa lang ang pinagbabawal. Pag dalawang guhit, ibig sabihin, dalawa ang pinagbabawal. Sa single solid line, bawal mag-overtake. Sa double solid yellow line, bawal mag-overtake at bawal tumawid. Always remember, road safety matters. Educate, not tolerate. To keep the kamote driver away. Ano pang hinihintay mo? Ay, eto na naman tayo. Ipagkalat mo.
In audio.